At kung gusto mo sumama sa aming mga biyahe ay huwag kalimutang isubscribe at i-hit ang notification bell para maging updated kayo sa mga biyahe namin ni Yawen Vlogs. Thank you! At dahil summer vacation na ay nag-aayaan na naman ang mga magtropa na mag long ride, oo. Dahil Holy Week nga ay meron tayong mahaba-habang bakasyon kaya tara puntahan natin ang dulong parte ng Pilipinas. Sobrang haba nga ng biyahe namin kaya nag-stop over muna kami dito sa malapit sa Arco ng Nueva Ecija para kumain dahil nga papunta kami ngayong Sagada. Bali, anim nga kami nagra-rides kaya dito na lang namin naisipan kumain dahil nga meron silang mga peer group meal na swak na swak nga para sa amin. At dito na nga lang kami pumwesto sa may terrace ng resto dahil nga napansin namin na overlooking view ang resto kaya naman mas mai-enjoy namin ang aming pagkain sa part na to. At habang nga hinihintay namin ang aming pagkain ay nagkwentuhan muna kami para hindi naman kami masyadong mabagot dahil nga sobrang gutom na gutom na nga kami.
Kaso kasi yan, isang seaman, isang doktor, isang hampas lupa.
Salita ng salita.
Para may thrill yung tatlo yan, dapat isang hampas lupa doon para may thrill yung pagiging edukado ng dalawa.
Dalawa.
Eh kung pareha silang,
Galing, galing.
ano gagawin natin sa pera? Eh, palamunin natin siya. Diba? Ang sarap ng ganun.
May sense yung pagiging matalino nila eh, no?
Tapos, ano rin, si Raul rin, kung umasta, no? Kaya nga kayo nagtapos, kaya nga kayo yung nag-aaral lang para palamunin ako. Ganun ang umasta, no? Ang hold up akong baka, ba't
Dating na nga ang aming hinihintay na pagkain kaya yan nag-start na rin nga kaming kumain para matapos na at makabiyahe na ulit dahil mahaba-haba pa nga ang papuntang Sagada. After nga namin kumain at matapos ay bumiyahe na rin kami at nag-stop over na lang dito nang makita namin yung arko ng Banaue. Dito nga ay mahaba-haba pa talaga ang babiyahin namin kaya nag-start ulit kaming magbiyahe. Habang nga tinatahak namin ang kahabaang daan ng Mountain Province papuntang Sagada ay hindi ko nga ina-expect na madaraanan pala namin ang isa sa Seven Wonders of the Philippines. Ang Banaue Rice Terraces ng mga Ifugao na akala ko dati ay sa history book ko lang makikita. Nakaka-amaze talaga ang travel adventure namin na to kasi nga sa daan pa lang ay makikita mo na ang iba't ibang tanawin na nakakapawi ng sobrang pagod at puyat gawa ng biyahe. At dahil nga Mountain Province ang tinatahak namin ay expect mo na na talagang bundok-bundok yung makikita ninyo at wala talaga siyang kapatagan. <laughs> May nakita nga kaming mga katutubong Ifugao na nakaupo sa gilid kaya naisipan nga rin naming magpa-picture sa kanila. At naaya pa nga ng aming tropa mga katutubo kaya ayan ginalingan.
<laughs> At masaya din namang nakisalamuha sa amin ng mga katutubong Ifugao. Tawa na nga lang kami ng tawa sa ginagawa ng aming tropa. <laughs> Balik biyahe na naman nga kami dahil nga ay parang walang katapusan ng aming tinatahak na daan. Diyos ko po. Ang puwet ko nga ay lapnos na lapnos na grabe. Sobrang nag-iinit na siya mga be. Hindi ko nga alam kung nagpapaikot-ikot na nga lang ba kami kasi puro bundok lang talaga yung nakikita namin. Nagsimula nga kami bumaba ng bundok at nakita nga namin itong bayan na ito na akala ko talaga ay Sagada na, kaya tuwang-tuwa ako kasi nandito na kamo kami. Pero ang masaklap ay hindi pa rin pala, oo. Gagabi na rin nga at wala pa kami sa Sagada. Inabot na kami ng 18 hours sa biyahe. Kaya sobrang pagod na pagod na nga kami at gusto na talaga naming humiga. Sa Sagada nga lang talaga kami magpapahinga at papunta talaga kaming Ilocos. Dumaan lang kami ng Sagada para naman matikman namin ang lamig ng Sagada ngayong summer. Dahil nga yung Manila ay parang best friend ng araw ngayon. Diyos ko po, kainit. At after 1,000 years nga ay nakarating na rin tayo ng Sagada mga be. Kaya tara, puntahan na natin ang transient na pagpapahingahan natin mga be. Gutom, pagod, puyat na nga ang inabot namin sa sobrang haba ng biyahe. Umalis kami ng Makati ng 1 a.m. at 7 p.m. na nga kami nakarating ng Sagada. At ramdam na ramdam na talaga namin ang lamig dito. Alam na namin nasa Sagada na talaga kami mga B. Ganda nga yung transient house na pag-i-stayan namin. At tigpa 500 lang kami per head dyan mga B. Good for one day stay na po yun. At meron pang pabudol fight na inihanda sa amin ng transient owner. Kaya ayan, sa sobrang gutom nga namin ay naduduling na talaga ako sa mga pagkain nakikita ko. Sinimula na nga namin kainin ang mga nakahaing pagkain at makakainin pa ng iba. Sulit na sulit nga yung pagkain na inihain sa amin dahil marami na siya at budol fight pa. At in fairness, tig 250 lang kami per head. Kesa naman lumabas pa kami at maghanap ng mga makakainan sa labas, ay dito na lang mga bet, pwede pa kami makapagpahinga. Dahil nga gabi na at pagod na kami, kaya gustong gusto na naming matulog at magpahinga, kaya tinapos na namin ang aming paglamon. <laughs> Paglamon talaga be, kasi inubos talaga namin ang lahat. Good morning, Sagada. Oo nga pala, ito nga pala yung transient house na napuntahan namin dahil nga gabing-gabi na nang dumating kami ay hindi na nga namin napansin na maganda rin pala yung napuntahan namin transient house. Kaya ngayong umaga na lang namin napansin na overlooking view rin pala yung napuntahan namin transient house. Kaya ang ganda ng view sa umaga. Kahit nga tirik na tirik na ang araw ay sobrang lamig na lamig pa rin kami. Kaya ayan, umuusok-usok pa talaga yung mga kape namin dyan. Papasarap ka talaga ng pagkakape sa umaga kung ganitong view ang iyong makikita. Kahit pa magpalpitate ka araw-araw, okay lang. Yan nga lang ay pag-uwi na naman namin ng Manila ay siguradong sigurado ako na sobrang init na naman ang mararamdaman namin at hindi na naman kami makakapagkape ng ganito. Panigurado na naman nga kaming tagaktak na naman ang mga pawis namin. Kung pwede nga lang namin talagang ibalot yung Sagada, iuwi na namin ng Manila.
At sabay-sabay na nga lang nating namnamin ang simoy at lamig ng hangin ng Sagada, mga be. At kunting saglit nga lang ay nag-impake na rin kami para naman may mapuntahan pa kaming iba bukod dito sa Sagada. Nagsimula na nga kaming magbiyahe at pupuntahan naman natin itong bahay na nakataob. Hindi ko nga alam kung bakit nakataob to. Hayaan nyo nga at itatanong ko sa may-ari. Pero ang totoo nga ay isa itong restaurant at isa din sa mga tourist spot dito sa Sagada dahil nga ang ganda po ng tanawin dito. Isa din siyang overlooking view. Kaya masarap ngang kumain at makipag-date dito sa kabit mo. Este, asawa mo pala, oo. <laughs> Kaya nga pala kami dumaan dito ay para mag-picture-picture lang kahit hindi naman namin ipopost sa Facebook o iniimpok lang talaga namin yan sa mga cellphone namin. Ganitong view nga ang makikita mo pag pumunta ka sa spot na to. Siguro nga kung medyo maaga-aga pa kaming pumunta ay makikita namin ang Sea of Clouds dito dahil kitang-kita mo talaga ang buong Sagada dito. Nagsimula na nga ulit kaming magbiyahe dahil nga pababa na kami ng Sagada nito. At balak namin ngang puntahan ang arko ng Sagada dahil nga gabi na kaming nakarating kagabi ay hindi na nga kami nakapagpa-picture dun sa mismong boundaries ng Sagada. Kaya naman sige, puntahan natin ngayon at magpicture-picture lang tayo para remembrance lang mga B. Hindi na nga namin pinuntahan ang ibang tourist spot ng Sagada dahil bababa din kami ng maaga at pupunta nga kaming Ilocos. Dito lang talaga kami dumaan. Pero kahit papano nga ay nasulit pa rin naman namin ang pagpunta ng Sagada dahil nilamig naman kami mga B. Siguro nga ay next time na lang natin pupuntahan ang ibang tourist spot dito sa Sagada. Pero ngayon, sa windmill lang tayo muna pumunta at magpahangin sa malaking electric fan ng Ilocos. Oo. Kaya nga tara at samahan nyo kami sa pinakamalala este pinakamasayang biyahe namin papuntang Ilocos. Next episode ay next episode pa be. Ngayon pa nga lang ay thank you na agad sa mga nanood sa biyahe namin ni Yawen. Thank you for watching. God bless us.